Aries, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng pagsisimula at biglang aksyon. Ikaw ang apoy na unang sumiklab. Sa bawat pagkakataon na may kailangang unahan, ikaw ang unang umaakto. Hindi mo kailangan ng kumpirmasyon mula sa iba, ang paniniwala mo sa sarili ay sapat para gumalaw. Ngayong araw, ang hamon sa iyo ay kontrol, piliin kung kailan lalaban, at kung kailan hihinto. Sa ganoong paraan, mas lalong lalalim ang tunay mong kalakasan. Taurus, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng pagtitiyaga at tahimik na katatagan. Tahimik ngunit matibay, ikaw ngayon, ang simbolo ng taong hindi bumibitaw. Kahit paulit-ulit ang gawain, kahit tila walang nakakapansin, patuloy ka pa rin. May likas kang kakayahan na panatilihin ang kaayusan kahit walang kasiguruhan. Ngayong araw, ang katahimikan mo ang tunay mong sandata. At sa pananatili mo sa landas mo, may mahahanap kang gantimpala. Gemini, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng dalawang mukha ng kaisipan. Marami kang gustong sabihin, pero hindi lahat ay nasasabi. Ngayong araw, parang may dalawang tinig sa loob mo, isa ang nagtutulak sa panibago, at isa ang kumakapit sa lumang nalalaman. Hindi mo kailangang pumili ka agad. Ang tunay na lakas mo ay nasa kakayahang makinig sa magkakabilang panig. Sa pagitan ng pagdududa at pag-usisa, ikaw ay laging maingat. Cancer, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng pag-aalaga at pagsisid sa damdamin. Ngayon, parang tahanan ang puso mo, masyado kang sensitibo, at bawat emosyon ng nasa paligid ay nadarama mo rin. Ikaw ang uri ng taong kahit tahimik, ay may dalang mainit na presensya. Ngayong araw, may pagkakataong kailangan mo ring alagaan ang sarili, hindi lang ang iba. Dahil ang pusong laging nagbibigay, ay kailangan ding mapuno. Leo, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng liwanag na hindi tinatago. Ngayon, ang loob mo ay tila entablado, hindi dahil gusto mong purihin, kundi dahil gusto mong magbigay saysay sa bawat kilos mo. May karisma kang hindi napipilit, natural itong umaagos mula sa iyong tapang. Ngunit sa likod ng iyong ningning, naroon din ang pagnanais na maramdaman bilang totoo. Kaya ngayong araw, ang hamon ay hindi ang magpakitang gilas, kundi ang maging tapat sa sarili kahit walang palakpak.
Virgo, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng paglilingkod at pagwawasto. Ikaw ngayon ang tipo ng taong mas inuuna ang sistema kaysa damdamin. Kapag may nakita kang mali, hindi ka matahimik, kailangan mo itong ayusin. Ngunit hindi ito galing sa pagiging mapuna, ito'y galing sa malasakit. Ngayong araw, mas makapangyarihan ang tahimik mong trabaho kaysa malalakas na salita. Ang mga bagay na binuo mo ng pasensya, iyon ang tunay na halaga. Libra, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng timbang at diplomasya. Ngayon, parang panimbang ka ng mundo. Sa pagitan ng dalawang kaguluhan, ikaw ang sinasandalan ng mga nais ng kapayapaan. Hindi ka lang basta pumapagitna, ikaw ay tagapamagitan ng pag-asa. Ngayong araw, ang iyong kakayahang makinig ay higit na makapangyarihan kaysa sa kahit anong solusyon. Dahil minsan, ang totoong hustisya ay nakikita sa paraan ng pakikitungo. Scorpio, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng lihim at matinding pananabik. Tahimik ka, pero nag-aalab. Parang apoy na nasa ilalim ng tubig, hindi kita, pero nararamdaman. Ngayong araw, ikaw ay sumasalamin sa damdaming hindi mabigkas, ngunit mabigat sa puso. Ang pag-iingat mo ay hindi takot, ito ay paraan ng pagprotekta sa mga tunay mong pinapahalagahan. Kaya't ang katahimikan mo, may laman. Sagittarius, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng paglalakbay at kalayaan. Ngayong araw, ikaw ay parang pana, laging nakatutok sa susunod na layunin. Hindi ka mapakali, dahil pakiramdam mo ay may mundo pang kailangang tuklasin, kahit na ito'y sa loob lamang ng sarili. Ang tanong mo ngayong araw, saan ka patungo, at bakit? Hindi ito tungkol sa layo ng biyahe, kundi sa lalim ng dahilan. Hanapin mo ang sagot habang ikaw ay tumatakbo. Capricorn, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng pag-akyat at walang kapantay na pagtitiyaga. Ngayong araw, parang may bundok sa harap mo, at ikaw ang kusang lumalakad paakyat. Hindi dahil gusto mong ipakita na kaya mo, kundi dahil alam mong may layunin kang kailangang maabot. Ikaw ang paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi agad dumarating, ito'y bunga ng araw-araw na pagpupunyagi. Tahimik kang umaakyat, pero malayo ang mararating mo.
Aquarius, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng pambihira at pag-iisip sa hinaharap. Ngayong araw, pakiramdam mo ay hindi ka kasya sa nakasanayan. Gusto mong bumuo ng bagong sistema, bagong paniniwala, bagong mundo. Sa isip mo, may mas mabuting paraan, at gusto mong subukan ito. Hindi lahat makakaintindi sa iyo agad, pero hindi iyon mahalaga. Dahil ang pag-unlad ay nagsisimula sa hindi naiintindihan. Ikaw ang kinatawan ng susunod na kabanata. Pisces, sino ka ngayong araw? Ang katauhan ng panaginip at malalim na empatiya. Ikaw ngayon ay parang alon sa ilalim ng buwan, marahan, malalim, at mahirap basahin. Ang damdamin mo ay mas malawak kaysa sa maipapaliwanag sa salita. Sa puso mong punong-puno ng pakiramdam, nabubuo ang pinakamagagandang imahinasyon. Ngayong araw, yakapin mo ang kahinaan mo, dahil ito rin ang iyong lakas. Sa pagtanggap mo sa sarili, lumalakas ang kakayahan mong umunawa sa iba.